Hi guys! Nandito na naman muli si Kuya Ezio at Ezio Plays. So, meron na naman tayong panibagong video tutorial for today's video. So, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano makukuha yung inyong old email na nakalimutan para makapag-update kayo ng email, di ba? So, unang-unang kailangan ay kailangan sa PC nyo ito gagawin. Pangalawa, kailangan nakakalagin pa kayo sa account nyo, di ba? So, ngayon, kung meron kayong PC kahit sa comshop lang at nakakalagin pa kayo sa account nyo, ganito ang inyong gagawin. Okay? Una, mag-sign in muna kayo doon sa website nila sa Crossfire. And then, pag nakapag-login na kayo, pindutin nyo na lang itong may picture na to. Kung ano man may picture doon sa account nyo, tapos click nyo yung My Info. Tapos, ito yung email address. Kunyari, nakalimutan nyo to. Hindi nyo na alam. Tapos gusto nyo magpalit ng email. Ngayon, sa video na to, malalaman nyo kung paano yan makukuha. So, una, pindutin ninyo ang store. Pag napindot nyo na yung store, ayan, may commercial, click close nyo lang yan. Tapos pindutin nyo naman yung studio. So, maglo-loading sandali. Pag nandito na kayo, click nyo yung starting studio. Tapos yan, maglo-loading na naman. Tapos, sign up for studio. Tapos, agree-agree nyo lang yan. Check-check nyo lang. Tapos, next. Pag next nyo guys, is drag nyo lang sa ilalim. At eto na yung dati nyong email. So, kung alam nyo na yung dati nyong email, pwede nyo nang mapalitan ng bago. O, diba? Simple lang. Wala pang 3 minutes. Nasa inyo na. Basta ang kailangan, nakakalagin kayo sa inyong Crossfire Stove account. Okay? So, sana sa maiksing video na to meron kayo natutunan kay Kuya Ezio at sana patuloy kayo manood, mag-like, mag-share at mag-subscribe. Once again, this is your Kuya Ezio. This is Ezio Plays. Peace out. Salamat po.